Kabaw ba mo na kani akong gibuhat mo ni ang natural nato na porma sa pagkatao? Kay kanang mga bangko, ila ra nang giimbento para sa atong comfort. Pero in reality, as a human being with nature, dapat ingon ani. Kani mo ni ang porma para sa imong hips. Unya nindot sa kay ni siya, dapat makakaon ka ingon ani ang porma. Hana ni ra kaon. Kabantay ka sa unggoy diha kay natural form na to before is unggoy man. So mo na nature, wala na sila nag-evolve. So as human, dapat ingon ani atong position. For long, dili ni siya form of stretching, but nawala na man gud atong ingon ani tungod kay sige na taglingkod sa bangko sa opisina, sa lingkuranan, sa kananan, sa sakyanan. So mo na dili na mo ka-posisyon og ingon anig dugay. Pero mo gid ato ang natural na position. Oh, kana at rest malibang ka, ingon ani man sa imong position. Ta. Pwede sad ka mukaon ingon ani, mas stable bisan unsa na kakuan, kusgan jud kayo. So mo na form of natural kuan. Mo na tong natural form. So ay mo kabalaka kung i-try ninyo kung maka kaya ba ninyo inani og inuras. But kinahanglan ta mobalik sa basic natong hibaw-an. So kana lingkuranan, ergonomics chair, murag di na gid ta motuo ana. Kay ari gid ta ani dapat. Oh, simple ra kay na siya. Pwede ra ka mag wave wave. Oh. Ana, inana kay importante ang exercise. Oh. Stable na kay ka. Kay dapat manggod inunggoy ato ang style. So dapat gamito na to ang kamot. Ang kamot sa dato, pangtukod jud ni siya. So makalimot pa ta usahay. Sige lang tagbarog sa atong tiil. Pero in reality, before our ancestor, gamit na sila ana. Okay. So mo na tong tips karong adlaw. Kung namoy nakatunan, paki-share og pungko mo exercise at least 10 to 15 minutes nya ingna ko ninyo unsa inyong ma-feel, kung maayo ba, nakatabang ba sa inyong hawak og paglibang. Nya kung gipanuhot sad mo, pwede ninyo buhaton. Wala lang, wave wave lang. Maka-feel better na position kay compress man.